Ang Jeremiah chapter twenty-nine verse twelve ay isang pangako mula sa Diyos sa kanyang mga tao. Ito ay nagsasabi, "You will call on me and come and pray to me, and I will listen to you." Narito ang ibig sabihin ng verse na ito. Una, you will call on me. Tatawag kayo sa akin. Ang talatang ito ay isang tawag sa pagsisisi at pagbabalik sa Diyos. Hinihikayat nito ang mga tao na humingi ng kanyang tulong at gabay. Pangalawa, and come and pray to me. Darating kayo at mananalangin sa akin. Ang panalangin ay isang mahalagang bahagi ng ating pakikipag-ugnayan sa Diyos. Sa pamamagitan ng panalangin, nagbabahagi tayo ng ating mga alalahanin, naghahanap ng kanyang patnubay, at nagpapakita ng ating pagtitiwala sa Kanya. Pangatlo, and I will listen to you, aking pakikinggan kayo. Ito ang pinakamahalagang bahagi ng verse. Ang Diyos ay nagpapahayag na naririnig niya ang ating mga panalangin at nagmamalasakit sa atin. Hindi siya bingi sa ating mga hinaing. At ito naman ang aral nito. Una, huwag mag-atubiling manalangin. Don't hesitate to pray. Ang talatang ito ay nagbibigay sa atin ng katiyakan na ang Diyos ay handang makinig sa atin. Hindi natin dapat ipagpaliban ang panalangin. Dapat tayong lumapit sa Diyos sa lahat ng pagkakataon. Pangalawa, magtiwala sa Diyos. Trust in God. Ang talatang ito ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay nasa ating tabi. Siya ay handang tulungan tayo sa ating mga problema at gabayan tayo sa tamang landas. Pangatlo, manalangin ng may pananampalataya. Pray with faith. Dapat tayong manalangin ng may pananampalataya na naniniwalang naririnig ng Diyos ang ating mga panalangin at gagamitin ang ating mga panalangin para sa ating ikabubuti. Ako po si Brother Chris. Ang Jeremiah chapter twenty-nine verse twelve ay isang makapangyarihang paalala na ang Diyos ay mapagmahal at makapangyarihan. Siya ay nakakaririnig sa ating mga panalangin at handang tulungan tayo sa ating mga pagsubok. Dapat tayong magtiwala sa kanyang kapangyarihan at pag-ibig. Thanks God. Glory to God. Hallelujah. Amen.